So, ayun. Siyempre, pag naglinis tayo ng split type, kasama yung outdoor.
Paa mo, paa mo.
Hindi pwedeng hindi isama yung outdoor sa cleaning. Idol, ikaw na naman. Kahapon lang nasa Eastwood ka, Pasig ah.
Ang balikat ko.
Dito na naman tayo sa Bulacan ngayon. Ha?
Ano ito?
Oh, dito tayo sa hometown. Na, pero hindi dito lumaki. Dol, hometown, pero hindi dito lumaki. <laughs> Oh, parang gusto mo manguha ng piko ah. Ah.
Taas.
Taas, oh, taas naman, Dol. Ha? Saan ang piko? Ang taas, Dol.
Dami. Yun, may babaw.
Kaya lang, di mo makuha nga. Maiksi lang yung ano mo.
Ano yun, dami.
Mahinog? Ah, wala pa hinog.
Wala, mura pa eh.
Wala pa mahinog. Ayun, dami pa naman. Pero kaya lang, ang taas, Dol. So, ito yung lilinisin nating split type ngayon. Yan. Maliit lang to. 1 horsepower. Alam mo, oh. Dumi. Ang dumi. Madumi.
Tayo ng
Madumi. Oh, madumi yan. Okay, go. Ilang degrees? Ay, tagilid pa kanan to, no?
Hmm?
Tagilid pa kanan. Unit. Ano? Tapos kung mahirap kung dito ang drainage.
Dito yan, kubo niyan.
Nandito ang drainage sa kanan, no? Kaya na si the filter.
Ay!
<laughs> Dol, ang dyan pa yung hangover natin sa customer natin Taiwanese, Dol, ah. Kaya na see the filter?
Very dirty.
<laughs> Okay, very dirty filter.
Very dirty. Uy.
Yun. Very dirty. Yeah, so that's why we need to clean the aircon. Oh, ano na doon? Ma-vibrate na doon.
Maganit na.
Ma-vibrate na.
Maganit.
Oh, ma-vibrate na siya dahil marumi na yung ano na nito.
Buksan to.
Marumi na yung di na tagal na hindi bubuksan yan.
Ano to?
Oh, maganit-ganit na. Tingnan mo guys. Yan yung ingay ng aircon. Kapag isa sa mga madumi na kasi yung blower niyan hindi na magandang ikot, no? Magalit na, bigat eh.
Ano na, pagpag na yun.
Pagpag na siya eh. Yan o, narinig nyo. Then, yung filter ito, dumi na. Yan o. That's why we need to general cleaning. Ah. English bikini tayo ngayon. Na-hangover na tayo from Pasig.
So yun guys, tapos na ang cleaning. Yan. Malamig na siya. Before and after, standard natin. Testing. Hindi pa pwedeng hindi. Then itong kama, babalik na namin. Saan? Saan?
Sakit to yun, oh.
Oo, lakas talaga ng 38 PSI, idol. No?
Meanwhile.
Uy, puga, nakakuha ka na. Uy, piko to, no? Pico de Loro. Yan guys, eh, hindi nagpaalam to pero kumuha na. Sige pa isa, tingnan natin kung paano ka kumuha. Man, ano to, may ano ka na nito, bagoong? Oh, galing ah.
Dating lumaki sa farmers.
Lumaki sa am.
Lumaki sa farm.
Lumaki sa am.
Uy.
Dating lumaki sa am. Tara na, okay na yan.